So mga kops, ito yung kanilang mga pagkain dito.
Lakwatserong Motorista.
Hello mga kops, it's me again, Lakwatserong Motorista! So maglalakwatsa tayo ngayon mga kops. So walang pasok ngayon, so hindi ako mapakali pag nasa bahay lang ako. Kailangan ko talagang lumabas, maghanap na pwedeng makakainan o kaya mapapasyalan. So ngayon mga kops, pupunta tayo dito sa may Carmona, Cavite. So hanapin natin dito yung sinasabi nilang murang buffet. So buffet na naman. Oo, kabuffet lang natin, buffet na naman ulit. Puro pagkain na lang, di ba? So yung mga kops, kaysa naman nasa bahay lang tayo, so maglakwatsa na lang tayo ulit. So yun nga sinabi ko, kakain tayo ng buffet sa may Carmona, Cavite. So murang buffet daw yon. So tingnan natin kung magkano, saka ano yung mga pagkain doon. So i-share ko sa inyo mga ka-ops. So alam naman yung channel natin, 'di ba? Sabi ko sa inyo, kung ano yung may mura o may kainan na masarap, doon tayo. O may mga pasyalan na maganda, doon tayo mga ka-ops. So hindi lang siya basta motovlog. So yung ating channel is more on information, lalo na sa mga pagkain, sa mga gandang view. So yun tayo mga ka-ops. So, yung mga 90% na nanonood sa akin sa channel ko, so hindi sila nagsusubscribe. Kaya sana mag-subscribe na kayo mga ka-ops. Malalaman nyo yung mga murang kainan, murang buffet, murang pasyalan. Ayan, ang mga laman ng channel ko mga ka-ops. So lahat ng mga kaganapan dito sa kalsada, i-vlog ko sa inyo, lahat ng madadaanan natin, lahat ng mapaglalakwatsa na natin na pupuntahan. So ibabahagi ko sa inyo mga ka-ops. So sa ngayon, ito, sa murang buffet tayo dito sa Carmona. Hanapin natin dito yung nasabi nilang buffet. Ito, ginugoogle ko na. Sana meron, saka sana mura at sulit. So ito, malapit na. Ito, malapit dito sa may Iglesia ni Cristo, Carmona, Carmona South. So ito yung Alfamart. Ito na yung sign, eh, malapit sa Alfamart. So saan kaya dito yon? Sinasabi lang kainan. So ito tayo liliko. <laughs> Sana meron. Ayun oh, Tutoys. Yung Tutoys na yan, ito to. Yung sinasabi lang kainan dito na buffet na mura. Tutoys Food Central. Ito na nga.
So mga ka-ops, ito yung kanilang mga pagkain dito. Carbonara, kanin, saging, itlog, ginataang gabi, tinapay, lechong paksiw, menudo, tapos meron pang saging, gulay, sopas. Tapos meron ding ito, longganisa. Tapos naka-unli din siya ng unli juice, unli coffee, saka unli tubig. So yun mga ka-ops, dami. So 119 pesos lang pala to, lunch buffet. So yun, kita nyo naman, ang dami oh. Dami pagkain dito. Mahigit 10 putahe yata itong mga to. So sulit na rin ito mga ka-ops. So ito mga ka-ops, yung unang kuha natin, oh, may juice saka mga pagkain yan, dami. Halo-halo sila dyan. So gutom na gutom na ako eh. So pangalawa na mga ka-ops, oh, ganun pa rin. <laughs> Kasi kumuha na ulit ako. So marami pa rin. Gutom pa rin kasi ako eh. So para sulit, etong dalawa pa nga lang sulit na yan. Ang dami-dami kumakain mga ka-ops, oh. So 11 AM pa lang ng umaga. So yan oh. Ang dami nang kumakain. So nakakailang refill na din sila dyan. So ito, pangatlong batch na to. <laughs> Yan, may sopas ng kasama. So gutom na gutom pa rin kasi ako eh. So medyo malayo kasi yung binahe natin. Para sulitin na natin. 119 pesos lang yan. So ito yung pinaka, ito pang-apat na. Ay, hindi ko na talaga kaya. Kape na lang sa saging yung pang-apat ko. So ayan oh. Kita nyo naman. Ang dami kumakain. So mga ka-ops, hindi ko na talaga kaya. Tapos na tayong kumain. So dito lang yan sa may Totoy's Food Central, Carmona, Cavite. Nag-google naman po yan mga ka-ops. Kaya madali lang hanapin. Every Saturday and Sunday lang po yung kanila, yung breakfast and lunch buffet nila mga ka-ops.